Ayun mga kasiko, dito na naman tayo sa Tampisaw. Yan. Ayan, second time natin dito mga kasiko, kasi dati uh, hindi pa ganong maganda. Ngayon maganda na siya kasi nirubit nila. Kasi naubos ng ah, baha. Yan mga kasiko, pakita ko na sa inyo. Ayun o. Ayun. Ayan ang Tampisaw mga kasiko. Ayan.
Okay.
Ayun, maga kami ngayon. Ha?
Okay kayo?
Ah, si partner oh.
O- okay kayo? Okay?
Okay kayo. Di ba?
Okay kayo, wala nang ulan eh. Tigil na eh.
Yan. Kasiko.
Tigil ang ulan.
Eh, tumigil lang ulan kaya nakatayo nakapag-video. Ayan oh. Yan, maganda siya mga kasiko. Ito yung Tampisaw. Yan, second time natin mga kasiko. Sa hindi pa alam yung Tampisaw, dito lang po sa papuntang Napsan. Yan, maganda po siya kahit overnight, overnight. Pwede pong mag-overnight overnight dito. Yan. Oh, mayroon pa silang malaking kuwan dito. Oh, party. Kung gusto mo mag-party, dito malaki din. Pwede rin mag-party. At saka may wifi rin. Oh, yung ilog nila, oh. Yan, beach. Ayan, oh. Paliligo na yung mga kasama natin. Mga bata. Ayan. Ayan, lamping-lamping na sila. Payong-payong ba? Ayan. Maulan, mga kasiko, maulan. Kaya, tago-tago tayo dito sa gilid. Ayan, oh. Ang daming kubo. Ah, kung mag-ihaw kayo, pwede rin, oh. Ayun, yung tropa natin. Yan, mga kasiko. Tropa natin yan. Nag-enjoy kami ngayon kasi uh, Sabado ngayon. Kaya enjoy kami sa maulang hapon. Yan, kamusta kayo? Mga kasiko, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa Kasiko Vlog, Fredtoms T V, Kasiko Vlog. Ano?
Ayan, daming kwan dito. Lakas ng tubig. Grabe. Lakas ng tubig. At may hawakan naman siya, oh. Kaya hindi ka rin basta-basta maanod kasi may hawakan. May lubid na kan, may maanod ka, may lubid, pero malalim yan dyan kasi ko. Ano? Malalim yan siya dyan. Malalim. Ayan, oh. Mga bata, naglangoy, may salbabida sila. Oh. Buhay na buhay ang tubig dito mga kasiko, buhay na buhay. Yan, ikutin natin din sila. Oh, yung mga, mayroon silang ilaw, yan sa gabi, pang solar. At mayroong mga ihawan. Oh. Pwede ka rin dito mag kasi ko, video okay. Ayan o. Nagparty kayo dito. Party. Ano. May video okay na siya. Nakaset up na yung video okay. Ano. Set up na. Kung gusto mag-party, mga birthday, pwede rin dito. Pero yung pagdaos yung birthday dito, maganda siya. Medyo maulan lang kaya gabing gabing ulan. Ayan, punta natin sa unahan. Oh. Punta natin mga kubo talaga. Paikot dito kasi ko, paikot sa tawag niyan, sa ilog. Oh. Ito yung mga kanila, mga bawal at hindi pwedeng gawin, eh, hindi pwedeng gawin, you know. Ah. Oh, hagdanan. Hagdan. Ayan, oh. Pwede ka rin papunta doon. Ganda ng liguan, ganda ng ilog. Ang lamig ng ilog. Ayan. Diba? Grabe ang lamig.
Yan, dito na naman tayo. May, may tree house sila oh. Ayan oh. Tree house. Um, tree house. So ito, yan. Mga kasiko. Yan, ang dami, marami silang kubo. Ito naman yung limlim. Limliman. Ayan oh. Pwede ka dito, may mag-asawa to, mga girlfriend mo. Pwede mo dito dalahin kasiko. Ayan. Pwede siyang dalahin dyan. Oh. Ayan oh. Pwede ka mag-overnight dyan. Ayan. Overnight, pwede mga kasiko yan. Ito naman yung garahe nila. Huh? Ang daming ka, no? Paglutuan, no? Loh. Ang daming ka, no? Loh. Ayan, ang garahe mga kasiko, garahe yan. Ang garahe nila. Store. Ayan. Ayan, may store din. Ayan, no? Yan tayo kasiko, yung van na yan. Ay, yung sasakyan natin. Daming kain pa dito. Dito kasi ko, kanan dito, solar lang. Ayan, no? Solar. Solar kasi ko yung support dito ng kuryente nila, so, solar. Ayan, no? Ayan. Solar yung support. Ayan, kaya libre kuryente dito. Libre pa sa tubig tong swimming pool nila. Liguan. Kaya kita ka talaga, yan o. Ganda o. Hanggang doon. Ayan o. Ganda. Liman.
Ayan o. Tampisaw. Ayan o. Oh, C R nila. Yan, C R mga kasiko. Uy! Bakit nakita mo ako? Ha? Oh. Huwag ikaw kuan.
Ha?
Ulan.
Ha?
Ulan. Ayan o. Pwede ka mag-park dito.
Never.
Ayan, maganda talaga mga kasiko. Oh, ito may comfort, comfort room. Ito. Comfort room. Ayan. Oh. Ayan, ganun kaganda yung C R nila dito. Libre mga kasiko, libre ang tubig dito. Ayan o. Libre. Wala kang binabayaran tubig dito. Ganda oh. Bilog na bilog oh. Oh. Diba? Ang ganda ng design. Ang ganda ng design. Oh. Banga. Kaya sa gustong pumunta dito sa Tampisaw, maganda dito. Malamig ang tubig. Kaya the best siya. Uh, during weekend, birthday, may mga celebration natin. Ayan, punta na kayo dito sa Tampisaw. Maganda siya mga kasiko. Oh. Ayan. Oh, dito, pasok natin dito. Ayan, oh. Mayroon pa silang kan dito. Hmm.
Mayroon pa silang kuniho sa ilalim, oh. Chicken. Yan, ang ganda talaga mga kasiko dito sa Tampisaw. Oh. Pwede pa meeting, mag-meeting-meeting dito, oh. Ah. Oh. Ano yan? Oh. Oh, ayan, dito, dito. Yeah. Ito naman. Ito naman yung kanang kan, may-ari. Tulugan. The best talaga sa alright. Mga kasiko. The best talaga ang kanila dito. Oh. Galing. Pwede yung handaan dyan. Birthday, party, party.
Pumapatak
Ayan na naman yung tema. Ah. Hey, hi. Shout out sa inyo. Kapwa.
pinagsisihan lahat ng aking pagkukulang. Kaya ikaw nga sa akin ay lumisan.
Maliit lang siya.
Kahit ngayon mayroon akong iba, kahit sinasabing mahal ko siya,
Ayan. Lutuan yan, lutuan. Ayan o.
sa puso ko ikaw pa rin ang mahal ko.
Okay. Subscribe ang like lang.
Paminsan-minsan ang alaala mo'y nagbabalik, at aaminin ko hanggang ngayon ika'y iniibig.
Okay, dong.
Hinihiling ko na kahit nasa
Okay. Okay, thank you, thank you.
Ah.
Mag-live ako, live ako.
Hindi, video mo ako kahit mga dalawang minuto lang.
Ay, ay, hindi mo. Okay, okay.
Oh, siyempre.
Okay, okay kayo. Ito mga ka...
Control just another fool.
Si John Longos.
You touch me and I'm weak, and afraid when when can we
Ay, malupit na mag-awit ito.
Sir! Yes, sir! Okay kayo.
Okay kayo.
Okay kayo, ha? Tingnan mo.
All right.
Okay pa sa alright, tingnan mo. Si Fred Jimenez, nag, ano na, nagbabad na.
Global Karaoke T V.
Babad na sa ilog. Ikaw, sir, di ka nagbabad.
Saglit lang.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this.
Yan, sari-saring store nila mga kasiko. Yan o. Yan, pauwi na tayo ngayon sa Tampisaw. Yan, napo na. Yan o, Tampisaw River and Eco Park. Yan.
Ayan, ito yung Kasiko. Yan ang kanila sa restaurant. Kaya kompleto dito sa Tampisaw. Ayan o. Ayan. Okay. Go home na tayo mga kasiko. Go home na to. Go home. Go home. Ah, thank you. Thank you for watching. Ayan. Thank you. Dito tayo sa Tampisaw. Yan. Go home na tayo mga kasiko. Team Kasiko, go home na po. Team Lim. Ayan o. Ayan.